So, ang gaganda oh. Yan, halo yan. May matured, may bata. I-out ko. Ang ganda ng pula na to mga lahat ay may bubong. Bagong project natin yun.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha.
Subscribe yun oh! And welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow my hashtag Don Ruaya. And of course, isubscribe mo na yan. Uh, bago tayo magsimula, inais ko lang i-shoutout si Boss Angel. Muli, no? Dahil no, kumuha na naman sa atin siya ng budget meal na Project Dun Fallow. No? So, ito yon. Isang blue, ayan no, opa pa yung mga paps, oh. Tsaka isang par blue, no? Budget meal, presyo pamigay, only for yan mga paps, no? Kaya kung gusto mo na makakuha ng mga ganitong pamalakasan na ibon, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six four four six or message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, sa mga hindi alam kung paano ang mechanics, no, tinututukan natin ng camera yung mga ibon, mga cages, tapos screenshot nyo lang, tapos yon ipadala nyo lang sa akin. At ulitin ko, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two. I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So, ikakarton ko muna to, tapos magbablog na tayo mga paps ha. Muli shoutout sa'yo, Boss Angel. Yan mga paps, sobrang ganda na bagong parisan na to mga paps ha. Ang I D ay Opa Par Blue Yellow Face Dun Fallow. Grabe, dulo-dulo na to. No? At Opa Aqua Split Y F Split Dun Fallow. Sobrang ganda nitong bagong parisan mga paps. No? So, grabe. Ito na yung ano, isa sa pinakadulo na pinaproject sa uh, Yellow Face mga paps. No? So, <laughs> jackpot ka. Na-imagine nyo ba no, kung gaano kaganda etong parisan na to mga paps. Lalo na itong uh, visual na uh, Opa Par Blue Yellow Face Dun Fallow. Magkaroon ka lang ng post yellow face, di ba parang fulfilling na mga paps eh. Tapos magkaroon ka ng split yellow face, fulfilling na. Lalo na pag visual yellow face. Eh paano pa pag Opa yellow face? Eh paano pa kung may kargang aqua? No? <laughs> Ang ganda. Eh paano pa pag nag-parblo pa talaga? No, yung parblo kasi mas mataas pa to sa solid color mga paps.
Yan mga paps, oh.
Sa mga nagtataka yung mga parblo yellow face na pinaproject, uh, breeder talaga.
Ito yung hinahanap ngayon mga paps eh, ng mga ito yon, ito yung itsura nun mga paps pag nag-visual.
No? So, eto na yon, visual na talaga siya.
No, sobrang ganda oh.
No? So, ulitin ko, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two or
Ayun oh, visual, pula mata.
<laughs> Ang lupit.
i-message mo ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary.
Oh. So ito ah, ulitin ko, ang project na to ay Opa Par Blue Yellow Face.
Ayun oh, dulo-dulo na. No? So imagine mo, may yellow face ka, may aqua ka, tapos par blue pa talaga, rare.
Aqua Dun Fallow.
No, mahirap kasi ito palabasin mga paps, pero tayo napalabas natin. No, so kung gusto niyo ng ganito parisan, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two or message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, no, so eto, napakaganda din nito mga paps, no. May gumagawa na nito pero iilan lang, no. Ang I D ay Opa Aqua Ino, visual na, tapos isang Opa Aqua Split Ino naman. Napakaganda din, grabe. Bagong parisan to mga paps. No, bihira lang ang, ang, ang nakapagpalabas nito kasi nga medyo dulo-dulo na rin to sa Ino line. No, so tinan nyo yung kulay, oh. Pulang-pula yung mata, pulang pinkish yung ulo. No? Halos homozygote na kung tawagin. No, so kung gusto niyo ng ganito parisan, meron tayo. Ito, nakikita niyo sa screen. No, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two or message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Napakagandang parisan mga paps. Grabe, tinan nyo, parang kulay melon, no, yung ulo. Mm. <laughs> Sobrang ganda. Sarap niya ito, no? Nag-aalaga ka ng ganito kaganda, tas nagkakape-kape ka mga paps. No, ito yung magandang alagaan mga paps. Kahit tumagal to sa aviary mo, hindi ka magsasawa. Yan mga paps, ha, kunin nyo na to ha. Napakaganda nito mga paps, oh. Ito naman, napakaganda, grabe ang kinis, oh. For sale, super gandang Opa Yellow Face. Possible split dun fallow. Napakamura na lang din ito mga paps, ha. No, so kung mga naghahanap ng mga uh, ala agila, ayan oh, tinan niyo yung pakpak ko. No, na Euwing kasi to mga paps. No, may mga gusto talaga din na tao na nangongolekta ng Euwing kasi nga maganda rin yung Euwing. Ang kinagandaan nun, no, kahit hindi mo na ipa-D N A, madali natin ma-determine kung babae o lalaki sa kapa o sa pakpak. Ayan yung highlighted na pakpak na yan. No, tapos ang ganda rin kasi na-emphasize yung pakpak. Marami nakaka-appreciate nitong Euwing na to mga paps. No, so kung gusto mo ng ganito, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two, message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright? No, sa mga naghahanap naman ng Opa, no, solid color na yellow face, possible split dun fallow. Meron din tayo mga paps na nakikita sa screen. Napakakinis. No, ang sarap i-kolekta, ang sarap alagaan.
No, yan. I-text nyo lang ako, tawagan nyo ako sa zero nine five three one three six four four six two o i-message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Alright, ito naman, super budget meal. No, parisan ng yellow face at may free. Yan, syempre may free yan. No, na O P A, possible split, Dun Fallow, possible yellow face. Yung nasa kaliwa, yan yung free mga paps. No, so ayan, mga budget meal sa mga naghahanap. No, ulitin ko, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two. Message mo kagad ako sa Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, sobrang ganda niyan mga paps. Opa. No? Na freebies, saan ka pa? Magkaka-freebies ka na lang, eh opa pa. Tapos may karga pang yellow face at hindi lang yellow face, may Dun Fallow pa. No? So ulit-ulitin ko, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two. I-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Napakaganda mga paps. Alright, no? So eto, dulo-dulo rin to. No? Di ba may mga nagpa-project ng Opa Yellow Face Dun Fallow? Eto yun. Eto yung result. No? So super yellow face Dun Fallow. Visual yan ha. Opa. Yan, murang-mura na lang din yan mga paps. Red eyes. Ganda, no? Grabe, makinis pa. Yan, i-text mo ko, tawagan mo kagad ako sa zero nine five three one three six four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Napakaganda niyan mga paps, oh. Ito na yung mga dulo-dulo project. No? Kung nagugustuhan mo yung ganito mga paps, yung pinakadulo na talaga. No? Pero mura lang ha. No? I-text o tawagan mo kagad ako zero nine five three one three six four four six two. Message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps. Dalian nyo na dahil bihira lang tayo makapag-out ng ganito mga paps kasi mostly and usually lagi tayo nauubusan neto. Eto, sa mga naghahanap din ng budget meal na naman, meron tayong yellow face, possible split Dun Fallow, possible O P A, and free na O P A, possible Dun Fallow, possible, ye possible yellow face mga paps ha. Presyong pamigay na. No? So ayan, tingnan nyo, napakaganda nito, no? Yellow face, possible Dun Fallow, possible O P A, at free O P A, possible yellow face, possible Dun Fallow. Sa mga gusto, i-text nyo lang ako, tawagan nyo ako sa zero nine five three three one three six four four six two. I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Napakaganda mga paps. Ito naman, sa mukhang, <laughs> mukhang budget meal. Pasok sa inyo to mga paps. May kapatid na Visual Red Factor. Ayan. All Opa Project Red Factor, possible pale fallow. No? Presyong pamigay na mga paps. Tingnan nyo yung ulo. No? Walang halong chemical yan. Ayan, no? Pulang-pula, pati buntot, sunog na sunog. Ito yung mga red factor na hindi nagtuloy. No? Kaya ang I D nila ay possible red factor, possible pale fallow. May kapatid to sa ibang clutch na visual Opa Red Factor, pale fallow. Ibig sabihin, pula, no? Katawan, red factor. Tapos, ang malupit ito, pula pa yung mata. Kaya pale fallow. Ang tindi ng karga na yung mga pop. No, later on, iba-vlog natin yon para makita nyo yung kanilang kapatid. No? So, eto meron tayong Opa Green New Wing, Opa Mint Green, saka Opa Olive Green. No, iba't ibang klaseng uri ng green mga paps. No, kung magugustuhan mo to, madali lang, ulit-ulitin natin. I-text o tawagan nyo ako sa zero nine five three one three six four four six two o i-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, no? So, eto yon, no? Super Opa Red Factor, possible pale fallow. Napakaliksi, bihira lang to mga paps ha. No? Dahil alam naman natin, o sa mga hindi pa nakakaalam, ayan sabihin na natin, ang red factor kasi ay sakit. No? Pero syempre, yung sakit na yan, nagagandahan tayo kasi rare, no? Red factor. Ang red factor, katagalan, habang tumatanda, humihina. Eto, baliktad mga paps. Habang tumatanda, lumalakas. Ay no, nakakasabit o nakakapunta sa pairing box. No? Kasi ang ibang red factor nasa sahig lang. Ayan, napakaganda mga paps. Violet red factor to. D N A cock. Yan, kunin mo na, bihira lang to. Maliksi din to mga paps ha. Ay no, violet kasi may dalawang uri ng red factor. Green red factor, tsaka violet red factor. Ito violet red factor mga paps. So, tingnan nyo, pulang-pula yung katawan, no? Hmm. Maliksi, lumilipad. Napakagandang violet red factor to mga paps, no? Kunin mo na, bihira lang to. Ay no, pulang-pula, kala mo natapunan ng atswete. Sa may gusto, i-text o tawagan nyo ako sa zero nine five three one three six four four six two. I-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Napakaganda mga paps, no? Hmm, pulang-pula yung katawan, yung ulo. Bihira lang to mga paps. O yan o. Tingnan nyo mabuti. No.
Tingnan nyo, usisain nyo mabuti mga paps. Yan oh, ganyan kaganda yung mga red factor natin. No? Tapos yung kanina yung mga project project, no? Ito, ganito yung may kapatid sila na visual red factor, possible pale fallow. Yung visual red factor tsaka pale fallow, iba-vlog natin yung later on. No, ipapakita ko sa inyo yung ganong posible na ilabas ng mga project-project natin. Ito kasi, ito na yung visual eh, no, ng proyekto natin. Alright, no, so ulitin ko, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two. Mag-message ka sa akin, sa akin Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan, paunahan na lang mga paps. Bihira ka lang makita ng gantong ibon, no? Na ganto kaliksi. At ang malupit nito, D N A cock pa. No, kasi may mga naghahanap ng D N A cock o proven cock, eto. Sure cock na kasi nga naka-D N A mga paps. Ulitin natin, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two. Message mo sa akin Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Sobrang pula mga paps, oh. Kung hindi ko lang kailangan ng pera pang upgrade ng ibon, hindi ko to i-out. <laughs> Kailangan lang natin. No, so ito, bagong parisan. No? Kasi lagi tayo naka-Dun Fallow. Ito naman, naka-Ino. No? Back to back Opa, yellow face, possible split Ino. No? Bagong parisan, napakaganda, grabe. Alright? Ayan, ibig sina-, pag sinabing back to back, ibig sabihin, yung, yung dalawang ibon na yon ay same. No? Back to back. Same sila. For example, back to back Opa Dun Fallow. Parehas silang Opa Dun Fallow. Ito naman, parehas na Opa Yellow Face. Parehas back to back. Alright, no? So ang I D nito ay back to back Opa Yellow Face, possible Ino. No? So kung gusto niyo ng isa lang, pwede naman. Bibigyan ko rin kayo ng freebie na Opa, possible Yellow Face, possible Ino. Alright? No, pwede niyo akong i-text o tawagan sa zero nine five three, one three six four four six two. Mag-message ka lang sa akin sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Mm. Dalawa yan na Opa, Yellow Face, possible Ino. Yung isa, solid color. Yung isa, U-wing. Yon. Pag sinabing solid color, ibig sabihin buo yung kulay. No, pag sinabi naman yung U-wing, buo yung kulay pero highlighted yung pakpak. Ayan o, yung pakpak mga paps. Alright?
Yan, ito naman mga paps.
Ito naman sa mga mukhang super budget meal dyan.
Ang gaganda, grabe oh.
Ito i-out na natin mga Project Opa Dun Fallow.
Ang I D nito ay mayroong split dan, no?
No? Super budget meal. Meron tayong Torque, Torque Par Blue, C Blue, Ewing, Bio.
More on split dan to mga paps na opa. Alright, no? Meron tayong par blue, torque par blue, blue.
Lahat na nandito mga paps. Halos lahat dito ay split dun fallow.
Yan, no? Maganda nga, no?
Kasi yung parisa na to ay galing sa visual at split.
Hmm. Blue Ewing. Mga quality to mga paps.
Ibig sabihin ng split, non-visual yon mga paps ha.
Ayun, no? Ang gaganda, no?
Applicable yon sa lahat ng ibon.
O, behave sila.
No? So ito yung kinalabasan. Hindi kasi nag-visual dun fallow. Yung visual dun fallow, pula ang mata nun.
Kunin nyo na. Ito, mura ko na lang ibibigay, no? Lalo na kung maramihan.
No? So hindi kasi nag-visual, kaya split lang.
No? Kung nagustuhan mo to, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two.
No? So ito yung mga paps. So dati napakamahal na ito. No?
Message mo kagad ako sa Facebook Messenger.
Swerte ka maka-, sa kalakasan nito dati, umabot pa ng sandaan.
Ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary.
Ngayon, magkano na lang. No? So ulitin ko, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two.
Yan mga paps. No, makikinis yan, no? Walang dungis yan, no?
Mag-message ka lang sa akin sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary.
Meron Parblo, ah. Parblue, Torque Parblue, Blue, Ewing. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood at kung bago pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, the hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan, click mo na notification bell, yung nasa kanan mo para updated ka lagi pag tayo ay mag-a-upload mga paps. No? Ah? Pwede ang umutang para sa ating mga repeat buyer, no? Pwede makipag-swap, mag-offer ka lang. No, kung bakit mag-offer ka lang at huwag ka mahiya, no? Dahil malay mo, yung kinakahiya mo na i-swap mo, ay gusto ko pala. No? Tapos yung go na go ka, ay gusto to ni Don Ruaya, tapos hindi ko pala gusto. No? Kaya mag-offer ka lang at huwag ka mahiya. Ganun lang kasimple mga paps, no? So muli, maraming salamat din kay Boss Angel sa pagkuha sa atin ng Project Dun Fallow. Ito yung mga mahal dati na ina-out natin, sobra, no? Ngayon, sobrang mura na lang. No? Kaya nga ito yung mga budget meal natin, no? Ang Project Dun Fallow. No? So ito yung mga quality, oh. Blue tsaka par blue mga paps. Ayan, ang ganda, oh. Hmm. Matured! Matured na to! And ready to breed. No, so muli, maraming maraming salamat. Stay safe and God bless you. Thank you, Sir Eniel. God bless po.